At sa mga motorista naman, paalala lang kung kaya niyong umiwas sa EDSA, iwasan niyo na dahil halos walang galawan ang trapiko doon dahil sa road reblocking. Nakatutok live si Dano Tingcungco. Dano.
Jiggy, maraming bahagi ng EDSA tulad ng pwesto natin dito sa bahagi ng EDSA Orense sa Makati ang halos wala ng galawan. Mas ramdam ang bigat ng traffic hindi lang sa mga estasyon ng bus kundi pati na rin sa mga lugar na sakop ng road reblocking. Sa EDSA Monte de Piedad pa lang, kitang-kita ang pagkakaiba ng trapiko sa magkabilang lane. Harurot ang mga sasakyan sa northbound lane, bumper to bumper naman sa southbound lane. Bukod sa mayat mayang alis ng mga bus, may road reblocking sa isang lane bago mag-Aurora Underpass. Ang pakonsuelo sa mga motorista, zipper lane mula Monte de Piedad hanggang Santolan. Pagkalagpas sa reblocking, biglang luwag ang sitwasyon hanggang sa Main Avenue southbound kung saan may road reblocking din sa isang lane ng EDSA southbound bago mag-Annapolis. Mabilis din ang daloy mula EDSA White Plains hanggang Mega Mall pero usad pagong na mula Shaw Boulevard hanggang Buendia. Sa bahagi ng Guadalupe, may nadaanan kaming dalawang kotseng nagkasagian pero wala namang sugatan. Ayon sa M M D A, limang road reblocking ang ginagawa sa EDSA bukod sa Quezon City. May tatlo pa sa Makati at isa sa Pasay. Sa Makati, may road reblocking sa southbound lane ng Urdaneta Village, Ayala, sa pagitan ng Pasay Road at Magallanes at sa northbound lane bago mag-J P Rizal. Sa Pasay naman, sa southbound lane, pagitan ng Park at Taft Avenue. Ang road reblocking nagsimula kagabi at matatapos madaling araw ng Lunes. Pero may reblocking ulit sa mas marami pang lugar sa Holy Week. Ang kumpletong listahan ipinost ng M M D A sa kanilang official Twitter account. Pipilitin daw tapusin ng M M D A lahat ng reblocking projects ngayong Semana Santa. Bawal na kasi ito pagkatapos ng Holy Week. At Jiggy, sa mga oras na ito, gaya nga ng nabanggit natin kanina, mabigat pa rin ang daloy ng trapiko dito sa ating pwesto sa EDSA Orense. Ang kuhang yan ay sa northbound lane ng EDSA Orense kung saan ang mga sasakyan ay papuntang Maka, uh, Quezon City rather at Monumento. Ganito rin po ang sitwasyon sa southbound lane. Sa kabilang lane naman, uh, mga sasakyan na papuntang uh, Pasay at Roxas Boulevard. Jiggy, base sa M M D A monitoring as of five thirty p m, ganito po ang sitwasyon. Mabigat ang daloy ng trapiko mula sa magkabilang lane, no, mula Pasay Taft hanggang uh, Pioneer Boni. Makakaranas lang po tayo ng uh, bahagyang paggaan ng daloy ng trapiko mula Monumento hanggang Boni. Magkabila po yan, northbound at southbound lane, maliban na lang sa Monte de Piedad southbound. At yan muna latest mula rito sa Makati. Balik sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, Dano Tingcungco.